Ito tayo sa tindahan ng halaman. Ito nyo to, citrus. Ito siya. Ang price niya, ayan, 48 euro. Ito, marami silang klase ng orange dito. Ayan. Ayan, yung isa 49 euro. Ito, medyo malaki na siya. Ayan, ito yung mga tinda nila dito. Ito yung mga orange. Ito naman yung mga grapes. Ganyan ang itsura. Ito yung grapes. Ayan. Ganyan ang forma niya pagka namulaklak. 16 euro siya. At ito naman, kiwi. Kiwi siya. Ganyan siya. Ayan. 17 euro. Kiwi. Ito pala ang ano ng kiwi. Ayan ang ano niya. Ganyan. Ayan. Ito yung ano. Itong tatak niya. Ah. Ito yung mga halaman na pinapagapang. Ayan. Gumagapang siya ng ganyan. Lumalago siya. Sa pag ano yun sa pader. At ang presyo niya ay ito, 11 euro and 80 cents. Dito naman mga limon. Ayan. Ayan. Ayan, mga limon. Yan ang price niya. Ito yung mga halaman na yan. Ayan. Ayan siya. Ito naman ang mga apple. Ito, magtatanim tayo nito. Ayan. Itong itsura niya pagka nahinog. At dito, yun din siguro. Yan din. Yan ang mga apple. Ganyan ang itsura ng puno. At ang price ay ito.
22 euro. Itong apple na to. Ayan, 22 euro siya. Ito naman yung walnut. Ang price niya is 33. Yan ang tsura ng walnut. Ito, marami silang puno dito. Ito ang mga itsura. Lumalaki siya ng ganyan. Mga puno na talaga. Ayan. Ito siya. Ayan. At dito tayo sa halamanan. At marami sila dito. Ano ba itong malalaki na to? Tingnan natin to. Kung ano siya. Ayan. Mga malalaking puno to. At eto. Ito ang isa sa mga pinakamalaking tindahan ng halaman dito. Ayan. Dito tayo. At yun yung mga puno nila. Yan siguro yung mga puno na ano, pinobonsai nila. At dito, andyan yung kanilang mga ano, mga paso, meron mga antique. Ayan. Ganyan din eh. Ito itsura ng kanilang ano. Ito, pag-isipan natin dito, pag-aaralan natin kung ano ang pwede natin ilagay doon sa lote. Mga pampaganda ta. Saka tingnan niyo yung mga itsura. Lalaki din eh. Ayan. Ayan. At meron silang dikulay. Ayan. At dito, ayan, may mga rectangular eh. Marami silang shape eh. Ganyan, may mga plastic din. At ayan. Ayan. Ayan ang mga ano. Gawa sa clay. Ayan. Yan, dito tayo sa halamanan. Yan ang itsura ng halamanan na to. Ganyan siya kalaki. Ito yung isa sa mga pwedeng itanim sa gilid ng bakod. Eh, ganitong presyo nila. Ah. 14 euro. Yan. I-shapean siguro ito pag lumaki na. Pwedeng i-shape. Ayan. Ayan siya. Ito naman yung mga rosas. Ang isang paso ng rosas, ito ang price niya. 11 euro. 11 euros ang piraso eh. Ganyan yung itsura. Ayan. At meron silang bamboo. Ito. Pwede to eh. Pwede tayo magtanim ng bamboo dun eh. Ganyan, parang Chinese bamboo. Dito naman yung mga flowering plants nila.
Yan ang mga halaman na nila. Oh, ang price nito is 1 euro. 1 euro siya. Ayan. At ito naman 250. Ang price niya. Ayan, yung itsura. At itong klase naman na to na puti ang bulaklak, ang price niya. Ayan. Ayan, yan ang mga flowering plant nila. Ito mga 1 euro to. Tigwa 1 euro ang price niya. Ayan. Ganon din doon. Ayan, meron silang malaking lizard doon. At eto, ang meron na silang mga kahoy, pang garden, at ito, ang tindahan. Ayan. Ito mga binili ni Mami Choco. Ito. Ayan siya. Ayan. Ganda ng mga bulaklak dito. Ayan. At dito, marami na silang mga garden soil. Ayan. At ganyan. Ayan, ito yung mga karo nila dito. Kung bibili ka, dito mo kakarga. Ayan. Kaya ito yung mga nabili ni Mami Choco. Ikakarga natin dito at dadalhin natin sa cashier.
Ayan, ang mga napamili ni Mami Tsaka. Ayan. Pupunta na tayo sa counter. Yeah. Ito gumamela to. Ang presyo niya, ayan, oh. Yan ang itsura ng gumamela. Kadaming kulay. Bonggabilya. Bonggabilya lang. Magtatanim tayo doon, itong bonggabilya. Maganda tayo. Gusto ko itong bulaklak na to. Tayo sa counter.
No, no. Porque ya cuando pasa que cuando ya los niños, que